Pinipili ang Pilipinas kahit mahirap maging Pilipino sa sarili nating bansa. Narito ang kwento nating mga Pilipino sa loob ng dalawang taon ng gobyernong Marcos Junior at
May isang magsasakang Tano ang pangalan. Lupa niyang sinasakay, tanging kayamanan. Minsa'y nagkasakit, kaisa-isang anak, naubos ang kunting pera'y hindi pa rin lumalakas. Sa asendero ay nangutang, isang daang piso lang. Ngunit ito'y madodoble sa anihan babayaran. At kapag pumalya, madodoble na naman, madodoble ng madodoble, hanggat di mabayaran.
Si Tano ay isang magsasaka, isang Pilipino, ngunit alipin ng mga Panginoong may lupa at mga dayuhang namumuhunan. Siya ay Pilipinong piniling lumaban para sa kahilingang lupa para sa magsasaka. Ngunit ang sagot ng gobyerno sa mga katulad ni Tano ay pandarahas at kulong sa malamig na rehas.
Kulang din ng pawis kahit labis-labis, kung ang magnanais ay maralita. Natutunan niyang hamakin ang sakit at sakuna, tatlumput pitong taon na siyang nasanay. Sa matang nangungutla ay inyong mapupuna, siya'y mamamatay sa kakahanap buhay. Sa mga nagpapaluwal ang sahod niyang butal-butal, nasanla ng matagal sa kagipitan.
At kahit siya magpapagal, pilit mang isusugal, ang hapo at nangangatal niya ng laman.
Ang mga manggagawa na siyang lumilikha ng yaman ng ating bansa, silang binabarat ang kita. Silang manggagawang walang permanenteng trabaho. Sila ang mga manggagawang dumaranas ng panggigipit, pananakot, pandarahas ng mga nasa katungkulan. Minsan, sasabihin mo na lang, ang hirap maging manggagawang Pilipino.
Ang
Sa karahasan ng gobyerno. Sa bawat bitiw natin ng paniningil sa kanilang kawalang aksyon sa ating mga problema, madali lang ang sabihin tayo ang mga panggulo na pinahihiya natin ang Pilipinas. Pero meron munang kahirapan bago tayo nagprotesta. At ang mga korap na nasa gobyerno, sila ang nakahihiya. Ang mga mayayaman at dayuhan na pangunahing nangangamkam ng lupain nating mga Pilipino, sila ang tunay na terorista. At lantaran din ang pagyurak sa ating soberanya ng mga Amerikano. Bitbit ang kanilang militar, malayang-malayang nakakalabas-masok at nakakagamit ng libre sa ating likas na yaman. Habang tayong mga Pilipino, dayuhan sa ating sariling bansa. Ngunit ang mga Pilipino, likas sa atin ang magkaisa at lumaban.
Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban!